Hello guys! Good afternoon! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's vlog guys, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano ang technique ng mga panday, paano ma uh, assemble yung ito guys, yung paano maipatayo yung poste. So akala ko, ang akala ko guys is eh, diretso lang siya ipatayo. Sunod pala ng mga kahoy yan. So tignan nyo guys. Yan, sa ibabaw. Ayan, sa dulo. Ayan, ayan. So, yan pala yung purpose bakit need ng mga kahoy para siya yung mag-hold ng poste. Ayan. So, ang akala ko noon is, ang akala ko lang is, ano, diretso lang siya ipatayo. At saka buhusan. So, need pala siya eh, ipitan pa ng kahoy. Guys, napakainit ang araw. Kumusta kayo guys? For today's vlog guys, na-miss ko mag-vlog eh. Na-miss ko mag-upload ng mga, mga vlog-vlog lang. Ayan, dito ako ngayon sa shop guys. Ayan sila kuya, malapit na matapos ang kanilang mga poste. Ayan, shout out sa mga panday. Napakainit ng panahon dito sa Libungan guys. Isang poste na lang at matatapos na nila at pabuhusan na nila ito bukas. Dito naman sa coffee shop, dito na banda. Ito yung kusina. Ayan. So for today's merienda guys, ay gusto nilang magmerienda na. Tignan natin kung ano yung pinaluto nila.
Tada! Wala niyo guys. In one, two, three! Yeah, yummy! It's a kamote. Ah, malapit na talaga siya guys. Ready to serve na soon. So need pala ng ano guys nito, ng lamba para pang-ipit sa ano, ah, malaking ano poste. Ayan. Yung malaki yan, doon sa ipit. Pero mala-, maraming kahoy ang kailangan. Pero pang-ipit lang pala siya doon sa dulo. Kasi hindi basta-basta yung ano, poste, napakabigat niyan. Ang laki ng ano no, ang laki ng ma-, anang gagawin na pag ano ng mga kahoy. Yun pala, iipit lang pa siya, iipit lang pala yun sa ano, poste, dun sa ibabaw. Hmm, galing talaga nila ano.
Ang ibang, ang ibang ama is manok yung hinihimas. Yung mga mekaniko naman is sasakyan yung hinihimas. Yung mga panday, kahoy at saka uh, pako yung hinihimas nila.
So yun lang guys. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.